Yun mga idol, ganito yung proseso na sinusunod namin ano, pag sa mga concrete namin na dinidikit po ito. Although kahit sa modular naman o sa mga plywood ididikit ito mga idol, yung iba sa ating mga kasama ay naglalagay pa rin po ng ganito ano. So ito mga idol is nukaan namin dito. Then saka namin sinuksukan ng alambre. Quartz po ito mga idol. Natural po na kinis dito sa kanyang likuran ano po. Yan. So hindi tayo nakakasiguro na kahit maglagay tayo ng mga additives sa ating adhesive na ilalagay dito mga idol ay kakapit. So para makasiguro kami mga idol na hindi matutuklap itong quartz na ilalagay namin mga idol, ganito yung paraan na ginagawa namin ano po. So may previous vlog na po ako na ganito talaga yung sinusunod naming proseso ano po. Yan, alambre, then sinuksok namin dito. Yan, tulad po nito. Then saka namin nilalagyan ng ano po, pwedeng gamitan ng El Capitan, ng Bostik or yung ANB epoxy. So ito yung ginamit po namin dito ano po. Yan. El Capitan ng Bostik ano. Yan o. So yung itong ginagawa ni Daryl na ito mga idol ay dito kakapit sa kanyang side dito. So yung iba sa ating mga kasama is modular o plywood po yung ginagamit na ganito. So pang matagalan naman na talaga ito mga idol. Lifetime na kumbaga, kaya concrete yung ginamit po namin dito. Ito yung pinaka-island niya. So unahin namin itong sidings niya bago namin ilagay yung sa kanyang counter. Ayan. And then yung gagamitin din namin dito mga idol ay ito lang naman po, ang ABC adhesive cement. Kung meron sanang heavy duty ay mas mainam pa sana. Yan o. So original na adhesive, tile adhesive. Yun po yung gagamitin namin dito.
Yun mga par, sa installation namin naman ay ganito yung ginagawa namin ano mga idol. So nag-improvise ako ng nuts trowel ano po. So ito yung may ipin na ginagamit namin paleta. So binuntingan na lang namin dito sa mga kanya para makagawa kami ng nuts trowel. So ganito lang naman yung ginagawa namin. Oh. Yan. Para may susuotan yung mga sobrang halo ano po. Then dito sa may quartz ay meron din, nagpahid din kami dyan. Yun mga idol, so kahit dito mga idol, yung pinaka riser niya dito sa gilid o sa nepa ay naglalagay din kami ng alambre ano po. Ayan o. So alambre saka El Capitan ng Bostik po ulit yung ginamit namin dito para may baon namin yung alambre dito. So mas mainam ito mga idol. Silipin natin mamaya kung paano namin ikabit para maiwasan yung pagkuhulog ng ating mga sanepa, yung mga nilalagay natin dito sa gilid ng mga lababo, no?
Yun o mga idol. So ito na yung mga alambre na binaon natin dito sa likuran ng ating quartz, ano po. So ito yung paraan na ginagawa po namin, ano. Inuuna po namin itong mga sa may part po ng riser o yung pinakasanepa ng aming lababo bago namin ilagay yung pinaka countertop niya. Ayan o. So etong alambre mga idol, ibababa po namin na ganyan dito. Then papakuan dito ng duuno para magsisilbing ano po ito, hahawak dito sa pinaka sanepa ng ating lababo, ano, para hindi mahulog, maiwasan yung pagkahulog niya. So bukas mga idol, ito naman yung sa ating gagawin, itong counter niya. So ipapatong na lang namin dito. So yung natapos mga idol ay itong backsplash ng sa may part po ng gas range. So bubuuin na po ito yung sa baba.
Ito ablis sa tuwin ng wala ko na.
Yun mga idol, so abangan nyo pa ano, yung mga susunod nating vlog po dito sa ating sawmill project. Ukol po sa quartz installation saka installation po ng ating
Hindi mo na.
60 by 120 na para naman dito sa mga lababo. Okay mga idol, so hanggang dyan po. Lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.